So, magpapagana kami ng ref van. Bumaba na! Oh. So, ito lang pala yung problema. So, mas maganda pa rin, mapacheck pa natin yung kanyang linya nito. Yan. Kasi meron pang isa dito. Merong fuse. Hindi ko alam kung saan to. Kasi yung sa ref van naman niya, gumana na eh. So, yung ano natin, bagong kuha. Tinest namin yung ref van ngayon. So, kanina wala siyang power kasi wala palang fuse. So, doon sa kanyang battery, nandun yung kanyang main fuse ng freezer van. So, dahil wala kaming fuse, nilagyan ko muna ng wire. Ayan, yung kulay black na wire. Ayan, kulay black. So, kanina kasi, nilagay namin mas maliit, mas manipis. Ito, yung wire na to is kaya niyang pausukin. So, pinalitan ko ng sumunod na mas mataba. Tapos, gumana yung ating kompresor. Ayan. So, isang points yun para iwas gastos. Buo yung kompresor. Tapos doon naman sa van sa taas, gumagana din. Akyatin natin. So yun, ito yung sa taas. So gumana kanina, ito lang isa. Mabagal, tapos siguro sa tagal na hindi siya umiikot, nag-stuck. Tinuktok lang natin. So may dala tayong Phillips screw na maiksi. Tinuktok lang natin. So isa sa mga tips kapag matagal na stuck yung inyong mga cooling fan, kahit nasa radiator fan, tuktukin nyo lang kapag ayaw gumana. Lalo na kung bago pa naman, no. So ito gumana na siya. Tapos sa likod natin is gumana naman. Tapos temperature natin. Ayan. Kalahati. Kalahati, kalahati. So unit natin is QKR na 4GH1. 4 cell din yan. 3 liter yung makina. So yun yung kanyang makina. So gumana yung ating compressor. Tapos sinet ko to sa ano. Sinet ko kanina sa 20. Nag-shut off naman yung kanyang compressor. So ibig sabihin okay yan. Timer niya gumagana. Tapos ngayon binabaan ko pa, sinet ko ng 17. Dapat mag 17 yan siya mamaya para mas lumamig yung likod. So 18.3 na.
O, tinaas ko lang yung kanyang idle para ano, para tumaas yung kanyang minor. Tapos bumilis yung pump nitong compressor. Siyempre kapag mabagal yung ikot, mabagal din yung kanyang bomba, no? Medyo tinaas ko lang yung idle niya para bumilis yung ikot. So, ayan, nag 18.2 na. Obserbahan lang natin. So, for sale tong ref van na to. So, balik kakakuha lang natin nitong ref van na to. So, sa mga naghahanap ng ref van, yan pwede yan. So, kanyang van, bago pa naman. Ang problema lang talaga nito is yung kanyang chassis. Yan, dami ng kalawang. Sayang yung pagkamodelo. Modelo nga pala nito is 2020. Doon sa kanyang papel, no? Inaantay ko na na mag-automatic yung kanyang clutch pan, automatic engage. Tapos, mabantayan natin yung kanyang temperature nito. Siyempre, matagal na hindi napagana tong ref van. Pag nabibigatan yung kanyang makina, apektado din yung kanyang cooling system niyan. So, ayan, nag 17.8 na. 17.8. Yun, so namatay yung compressor, na-reach niya yung ating sinet kanina na 17. Dito sa ano niya, timer, 16.9. Ang gagawin natin is, isisit pa natin sa mas mababa. Yan, nakapatay yung kanyang compressor, hindi siya umiikot. Isisit natin mas mababa, i-try natin mag-negative. Yan, try natin negative 1. 2, ayan. Isisit natin ng negative 2. Dapat yan iikot. 17.2. Hindi pa siya umiikot kasi naka 17 pa sa unang set. Yun. Nag-engage na. So, try natin kung kaya daw mag-negative. So, 17.5. Testingin natin kung magne-negative yan. So, update yan mamaya. Inoobserbahan ko yung clutch pan kung mag-engage. Malalaman natin yan eh. Kapag nag-engage, biglang uugong yan. RPM natin. Yan. Nakaset tayo ng 11. Temperature bago magkalate. 15.8 na. O, 15.7. So, tingnan talaga natin kung kaya niya mag-negative 2. Pero orasan din natin, no? Gano'ng katagal. So, oras natin ngayon ay, oras na ba? 10:52. O, 10:52 na.
14.7. 13.3 na. Okay, mukhang kaya niya. Di ko alam kung hanggang saan yung limit ng compressor na to. Compressor niya is Valeo. Yan. Oh, so habang inantay natin na mag-negative, sinecheck na rin natin kung may blow by. So yung kanyang dipstick, wala man lang usok saka talsik, no? Goods pa yun. 11 na. Nag-11 na siya. Sinet ko ng negative to. 11:52, meron siyang 8 minutes. So naka 11 na siya. 10 na siya, 10. So dapat, ayan, 9.9. Dapat to ano, orasan natin yung interval kung yung drop ng lamig niya kung ilang minutes. Bali, set tayo ng 10:08, 11:08, 9.8. So set natin. 9.3, naka 2 minutes na siya. Set natin. 7.5. Oras natin is 11:17 na. 7.5. So wala doon sa estimate na 7, 11:30, magkaya niya mag-negative. So, pero importante niyan kung kaya niyang mag-negative, no?
Oo.
Yan ang ano dyan, kung kaya niya.
2 hours later.
Kinaya ng ating ano, hindi kinaya mag-negative. So dinala ko na dito sa gawaan ng aircon namin. Hanggang ano lang siya kanina, positive 4.3. So kina-check ko na, kulang daw ng freon. So bumili pa ng freon kasi ang freon, ang refrigerant nito, refrigerant pala tawag nila doon. Ang refrigerant is R404A. Wala sila noon kaya bumili pa. So yan. So, ngayon basta ang ano niya kanina, ang maximum niya na binaba nung temperature is 4.3. So ang habol namin is kailangan mag-negative kahit 5 man lang kung kayanin. So kulang din daw sa freon as sa refrigerant kasi nagyeyelo doon sa loob. So check natin mamaya, no? Update kayo mamaya kapag ka, ano na, nailagyan natin pag sinasalinan. Ano, dumating na natin ano, biniling refrigerant. So sasalinan na. Ha?
Kahit yung bulb kasi hindi mo maano eh.
Ha?
Dapat may eyesight talaga para makita mo kung ano eh.
Oo. Isa lang, no?
Minsan hindi kasi parehas yung reading ng bulb.
<laughs> Ba't kaya isa lang nilagay?
Ha?
Ba't isa lang? Sa gumawa yan.
Ewan ko sino ba doon. Wala siyang eyesight.
Buti kaya niya yung ganyang kompresor, no? Kaya niyang mag-negative?
Ha?
Ganyang kompresor?
Maliit pa po yung 134 lang yan eh.
Oo nga.
Masarap ba yan, di ba?
Oo. Hindi ko nga pinatay para hindi matagal. Ha? Yan, kinakargahan pa namin. So, kahit mag-negative 2 lang. So, kulang talaga kanina. Sa 50 daw ilalagay nila doon sa ano, sa refrigerant niya. Normal pa naman yung ating temperature. 4. So, antayin natin na ano, hanggang saan yung kaya niyang pinakamalamig. Nag 3.9 na yun eh. Ayan, 3.9.
3. Eh. Lamig na eh.
Ah,
Lamig.
3.3. 3.2. 2.1.
Yan. Ano yan? 1.6?
1.6. 0.8. Hinto na yung kompresor niyan pag nag-negative 2 eh. Wala na. Malapit na, malapit na. Negative 4. Natin ang kayanin niyang 3.3, 0.3.
0.2, 0.1, negative 0.01. Nag-negative ka rin. Ay, what? Yun. Kailangan pa ba? <laughs> Ubos na. <laughs> Ayan. Ano, negative 1.2. Tingnan natin kung abot siya ng negative 2 kasi nakasit siya ng negative 2. Oh, sige. Yun, so ayan na. Hanggang negative 1.3 lang siya. So yun lang yung pinakaano niya kanina, matagal na nating pinano doon, pinaandar. So negative 1.3, ang RPM niya is 1.1. So yun, binalik ko na dito sa garahe namin. Okay. So hindi na rin masama, ano, at least nagne-negative siya. So sabi kasi nung gumagawa, maliit din kasi daw yung ang kanyang compressor.